Hello! Isang magandang magandang araw po sa inyong lahat at ako po si June and welcome po sa panibagong episode ng ating vlog. Ngayon po ay pag-uusapan natin tatlong bagay ay dito po kay Jean Fajardo, spokesperson yata ng PNP ito. Nako, talagang mapapamura ka dito sa galit. Abay, maltakin mo sinasabi niya na ito pong paggamit ng illegal drugs ay may economic side. Kumbaga ang sinasabi po niya parang ganito, no? Na ang paggamit ng illegal na droga ay may benepisyo sa ekonomiya. Yan po ang pakahulugan niyan eh, ng sinasabi niya. At dito po sa pangalawang topic natin, ito pong si Dan Fernandez at Abante ay pansamantalang lumayas, di ba? O pinalayas sa kanilang chairmanship o posisyon doon po sa Huwadcom. Ito po siguro tinabla na o inutos siguro ng kanilang hari na si Tambaloslos. So yan po ang ating pag-uusapan, pero bago yan, paki-like po muna ang video ito at syempre kung hindi ka pa nagsusubscribe ay mag-subscribe ka na. So iparirinig po natin itong parang press conference nito <clears throat> ni Brigadier General Jean Fajardo. <laughs> Ito na po. Ay, pakinggan nyo mabuti.
This is not the first time na sinasabi natin na yung ating illegal drugs, I hope you don't mind explain, na mag-explain po ako na tinitignan po natin yung problema po natin sa illegal drugs on the perspective ng law enforcement side lang po. But we keep on telling na the only way na masolve po natin yung problema sa illegal drugs is a whole of nation approach po ang gagawin, hindi lang sa law enforcement side, because naniniwala po ang ating Chief PNP na yung problema po sa illegal drugs is not only the concern of law enforcers. It also involves, it's a health problem, it's an economic problem. So dito pumasok yung naging usapan na yung mga gumagamit po ng illegal drugs, some of them are not really drug dependent, some of them are social user, or some of them
<clears throat> Some of them daw is not really drug dependent at some of them are parang social user. Ano po ba yung social user? Ito po ba yung parang gumagamit lang occasionally? Hindi ko po kasi, <laughs> hindi ko alam eh. O mga social ito. <laughs> Social user eh. <laughs> Pag ba social eh, okay lang.
<laughs> Baka pag anak mayaman, anak ng politiko, eh okay lang, social user lang naman yan eh. <laughs> Baka nga ini-escortan pa yan ng pulis. <laughs> Di ba? Eh, tapusin na nga natin.
Back, may mga nahuli tayo na ang reason nila is kaya sila nagda-drugs is para magising lang sila just to extend yung working hours. I think that was the context na sinabi ng ating Chief PNP na hindi dapat tinitignan ng isang drug user as masama, kundi biktima sila. Kasi meron ding economic side. Gusto mong mag-extend ng iyong working hours.
Uy.
Take a case in point, yung ating mga konduktor, yung mga driver na nahuhuli po na pag nag-positive sa drugs, ang reason nila kasi grabe yung biyahe, kailangan nilang manatiling gising.
Narinig nyo? Mayroon daw itong economic side. <clears throat> Ang sabi po niya, may mga nahuhuli daw na ang reason nila ay para magising, no? Para magising lang sila. And to extend, ito po yung sinabi ni Marbil, to extend their working hours. Eh, ganito, ganito po yan, ano? Parang sinasabi mo na okay lang talaga. Ganyan din sinabi ni Marbil eh. Okay lang, naiintindihan ka namin. Parang ganun po yung gusto nilang sabihin. <clears throat> Ibig sabihin, gumagamit lang daw sila para magising. 'Di ba? Malinaw yan, sinabi niya. Bakit hindi nyo i-promote yung candy? Lalo na nga raw sa mga driver. Ako po, ang ginagamit ko lang candy. Yung nabibili sa Alfamart o kaya sa 7-Eleven, yung nakalagay sa lata. Pag ako nagda-drive, titira lang ako ng tatlo nun. Maanghang kasi yun eh. Napakaanghang nun. Gising ka talaga eh pag ano mo eh. Pero maya-maya, mawawala, antukin ka uli. Kakain lang ako ng candy na yun. At ito pa, meron pang paraan para ka magising. Kape. Lumakla ka ng kape, tapangan mo na. Para magising ka. Ano pa? Yung mga energy drink, Cobra, mga Sting. At yung mga nabibili nga sa 7-Eleven, sa Alfamart, yung nakabote ng plastic, Red Bull, yung mga ganyan. Ang daming pwedeng alternative eh. At yung sinasabi nilang droga, ang hirap pa bilhin yan. 'Di ba? At delikado, eh, baka mahuli ka pa. <clears throat> Parang hindi nila minamasama, 'di ba? So, tatanggapin na lang natin 'yon.
<clears throat> Parang ganun ang sinasabi niya eh. Eh paano kung sinabi ng nahuli na hold-upper? Hold-upper. Eh sasabihin, kaya lang naman namin ginawa dahil may sakit po yung nanay ko, eh, kailangan ng gamot eh. Tatanggapin na lang natin yon. 'Di ba ganyan yung mga nahuhuli na ini-interview at ganyan yung mga reason nila. Eh ang reason daw eh para lang naman magising eh. Eh ito may sakit yung ano, yung nanay. Kaya sila nang hold up. Tatanggapin na lang natin yon. Eh paano yung mga tulak? Eh kasi walang makain yung mga anak ko eh. Kaya ito yung naisip ko. Nagbenta ng droga. At yung mga akyat bahay, ganun din. Pag nahuhuli yan eh. Eh, nagugutom kami, wala kaming makain eh. Tatanggapin na lang ba natin yon? Kasi yung dahilan nyo, para lang naman sila magising eh. Kaya okay lang. Kita mo, <clears throat> ang paggamit ng illegal na pulburon o tawas ay mayroon daw economic side. Baliktad na yata ang pag-iisip. <laughs> Di ba? Mga damohong ito. Baliktad eh. Alam nyo kung bakit baliktad itong pag-iisip nila? Kung ang pag-uusapan natin ay ekonomiya, <clears throat> number one, para maging masigla ang ekonomiya, kailangan yung mga tao bumibili. 'Di ba? Maraming bumibili. Halimbawa, pagsilip mo sa palengke, uy, ang daming bumibili, ang ganda ng negosyo. Punta ka sa mall, ang daming tao, maganda yung negosyo. Pero kung sa bandang gabi, yung mga magpo-food trip, eh nagkalat ang daming mga addictus benedictus sa daan. Baka magkaroon ng alinlangan. Kasi mapanganib. Yun ang iisipin eh. Imbis na magpo-food trip, sa bahay na lang tayo. O kaya naman, yung mga bibili ng lechon manok, eh nakita niya may mga taong mga addictus doon. So, <clears throat> ang sinasabi natin, yung mga consumer, pagdating sa gabi, naglipa na yung mga adik, humihina, tumatamlay ang ekonomiya. Hindi po ba? <clears throat> Isa pa, number 2, yung mga investor, ang tinitignan po ng investor ay peace and order. <clears throat> Tumitingin po yan sa mga datos. Naalala ko tuloy itong si Abalos. Di ba sabi niya kay Boss Toyo? Sabi niya, 7.
7 sa 10 krimen, sa 10 krimen ay related sa droga. O, di ba? <laughs> Naging katawa-tawa nga siya dyan, eh, no? <clears throat> Ibig sabihin, kapag ang peace and order nawala o walang peace and order, magulo, ang investor tinitignan po yung datos eh. Isa po sa pinagbabatayan ng mga investor yan. Lalo na mga foreign investor, di ba? Ang gusto niya, siyempre, peaceful. Pag sila ay naglagak dito ng puhunan nila at nagnegosyo sila rito, siyempre, kung ikaw kahit sino naman, mas gugustuhin mo yung peaceful. <clears throat> Eh di, kapag magulo, tatamlay po ang ekonomiya. Baka yung mga nagninegosyo doon, mag-alisan na. Kasi winawalang yan na yung negosyo nila ng mga addictus. Di ba? Ikatlo, ang epekto po ng drugs. <clears throat> Hindi lang po para magising, di ba? <clears throat> Ang epekto po niyan, halimbawa, may isang tao naka-take ng droga. May epekto po yan na parang sabihin na natin, parang taglibog. Oo, totoo po yan. <clears throat> Yung bang, sabihin na, manyak. Pag bangag na bangag, may epekto po yan na manyak. Kaya nga po, di ba, may mga nare-rape, ang suspect, addict. <clears throat> Baka nakakalimutan nila yan. Ibig sabihin, hindi lang po ang purpose niyan at ang epekto ng gamot na yan ay para magising. May mga iba pang epekto sa katawan yan at sa pag-iisip. Meron nang nagiging manyak. Kaya nga may mga nangre-rape. At hindi lang yun. After niyang raping yung kanyang kapitbahay na matagal na niyang pantasya, dahil kilala siya, after niyang ma-rape, yung iba pinapatay pa. Eh dahil isusumbong siya eh. Kilala siya eh, kapitbahay lang eh. So anong nangyayari? Hindi lang para magising. Oh, yung iba nangre-rape pa. Yung iba pumapatay pa ng tao. Yan po ang nangyayari. At yung mga epekto po ng gamot na yan, eh parang gamot ng lagnat, Biogesic. Ang Biogesic, di ba, 3 times a day mo iniinom yan. Kasi after ilang hours, nawawala yung epekto eh. Parang may panamic. Yun ang iniinom sa sakit ng ngipin.
Pag inom mo, <clears throat> oh, mawawala ng konti yung sakit ng ipin mo. Pero after ilang hours, sumasakit na naman. Ibig sabihin, nawawala na yung epekto ng gamot. Kaya magte-take ka naman. Magte-take ka uli. Yung mga epekto po ng illegal druga sa mga nagte-take niyan, ilang hours lang, nawawala na po yung epekto. So, ang ginagawa, tira ka na naman. Ganun po, di ba? Tira ka na naman. Eh kung paano yan, kung wala ka nang mabili. Ang nangyayari po, lalo mga sa mga driver, nalolobat. Aantokin na po yan. Aantokin na kasi mahaba yung biyahe nila. Mga biyaheng probinsya yung iba. Mga delivery, yung iba yung biyaheng probinsya na pampasahero. Nalolobat yung iba. Doon na naaaksidente. Doon na sila nakakabangga. Kaya pag nagkaroon ng drug test, positive, o ayan, isang aksidente, drug related. Hindi lang po hindi lang po para magising ang sinasabi. Oo, magigising ka, pero after ilang oras, mawawala na yung tama. Kailangan meron kang pang-follow up. Kung wala kang pang-follow up, aantokin ka na. At siguro matindi yung pag inantok ka na wala ng tama, mas matindi yung antok na mangyayari sa'yo. Kaya marami pong naaaaksidente. <clears throat> Dito po kasi sa ano na to, sa administrasyon na to, walang iniwan talaga ito sa Noynoy administration eh. Parang sa Amerika po, yung Democrat, ang dami na pong krimen na nagaganap. <clears throat> Nabasa ko parang 7 million criminality ang record nila dito sa 2024. Million po ah. 7 million crimes all over the America. <clears throat> Ngayon po, dito po sa pamamahala ni Biden, Democrat, Dilawan, at ito pong pulahan, magkakapareho talaga eh. Parang doon sa mga kriminal, parang <clears throat> ang iniisip nila yung karapatan ng kriminal. <laughs> Yun. Ang tagal kong maisip yung sasabihin ko eh. Iniisip nila yung karapatan ng mga drugista. Iniisip nila yung karapatan ng mga drug lord. Ayan yung mga napapanood natin sa Huwadcom.
Eh, ito nga, pag-uusapan natin yung kay Dan Fernandez at Abante. Pansamantala daw po silang binakante yung kanilang posisyon na pagiging chairmanship dahil po dito sa alegasyon ni Chief Colonel Hector Grijaldo kung saan pinilit daw itong kumpirmahin ang sinasabing drug war reward system. Sabi naman po ni Dan Fernandez, kaya sila lumiban muna o bumaba muna sa kanilang posisyon bilang chairman ay para daw maging transparent. <laughs> 'Di ba nagpapatawa si Dan Fernandez? Hindi naman ano to eh, hindi naman comedian to eh. Comedy. <laughs> Hindi naman comedian yan si Dan Fernandez. Alam natin parang goons yan sa ano, sa pelikula eh. Naging bida ba yan? <laughs> Parang supporting lang yan si Dan Fernandez. Minsan nga goons yan eh, di ba? <laughs> Transparent? Meron ba sila nun? <laughs> Ito pa isa. Para daw maging impartial. Ayun, napakalabo nun. Eh, di ba kitang-kita naman sa Huwad Committee na sila ay bias na bias. Bakit? Kasi pag may kumontra sa kanila, ginugurgur nila. Kagaya ni Marcoleta, si Richard Gomez, di ba? Kapag kumontra si Marcoleta, ay tanggal agad sa pagiging vice chairman at pagiging member. Paano naging impartial yon? Di po ba mga kababayan? Eh pag may kumontra, eh ginugurgur nyo, inaalis nyo. So wala na ngayon magko-cross-examine sa mga iyaharap nyong testigo. Unang-una na yung mga galing ng kulungan na nung binasa yung kanilang affidavit, hirap na hirap basahin. Hirap na hirap. May replay naman yan. Nandun naman sa YouTube yan sa House of Representatives. Tingnan nyo yung galing kulungan. Sarili nilang affidavit, hirap na hirap. Ibig sabihin, hindi sila gumawa nun. Nung affidavit na yon. Pinabasa lang sa kanila para idamay si Pangulong Duterte. Ganon din po si Garma. Nagkaroon siya ng ikalawang affidavit. At nung sinasabi na niya yung laman ng affidavit, eh iyak, iyak na siya ng iyak. Hindi niya matanggap eh. Parang hirap na hirap siyang sabihin kasi pinilit na nga siya, kagaya po dito kay Grijaldo. Pinilit ni Dan Fernandez at ni ang pangalan nun, ni Abante, no? At ikatlo, para daw maging tapat na investigasyon sa bagay na ito, sabi ni Fernandez. Para daw maging tapat ang Huwadcom. <clears throat> Paano magiging tapat? Eh, ang tawag na nga sa kanila ay Huwadcom. At alam na ng buong mundo kung ano yung ginagawa nila at sirang-sira na yung kanilang credibility dahil nga sa sinabi ni Pangulong Duterte na itong subernation of, ano ba yon? Subernation of <laughs> isi-search ko nga yun. Subernation of perjury. Ah, yun pala yun. Dahil doon, nag-viral po yan ah. Ang daming mapapanood sa TikTok, sa mga reels. Tapos may mga nagpapaliwanag na ano ba tong subernation of perjury. Nagkamali pa nga dyan si Dan Fernandez. Naging katawa-tawa siya. Pinagtawanan siya. Alam mo kasi, kapag wala kang alam, eh magpauna ka na, no? <laughs> Itama niyo po ako kung mali ako. Ganon ginagawa ko eh, di ba?